Pit lang to. Ililibre ko kayo pag naka one thousand subscriber na ako. <laughs> Nakikinig pala. <laughs> Nangungontrata na nga yung tao eh. <laughs> Guys, sagot ko na yung dinner nyo ng isang <laughs> gabi. Sa-subscribe nyo lang ako. Magpaparapol ako, guys. <laughs> Sa sunod na live ko, guys, meron na akong YouTube channel. Hello mga kataba. <laughs>
Hindi pala, hello mga kapwet.
Wag naman yun. Masyadong, masyado ng ano yun. <laughs> Baka hindi na tayo payagan dyan ni ano.
Bawal na kayo ito.
Bawal na yun kay YouTube. Baka di pa tayo nagsisimula eh. <laughs> I-block mo ba na tayo?
Laban na.
<laughs> Huwag ganon. <laughs> Parang siya dapat yung nag-aano nun ah. Nagba-vlog nun ah. <laughs> Hindi ako.
Ano na?
Pa- parang siya dapat yung nagba-vlog nun, hindi ako ah.
Sino yun?
Yun.
Hindi na nga maipit yung itlog. Yun ang lakad.
<laughs> Bastos ka. <laughs> Malulubat yung cellphone ko. Wala lang, charot lang.
Di ba dinala yung U S B ay yung
Nag-enjoy, nag-e-enjoy lang, ha?
yung pang-charge?
Ha?
Dapat dinala pa rin.
Alin?
Yung
Nakalimutan ko nga eh, nawala sa isip ko na magbablog pala ako. Ano ba yan?
naka-full charge pa man din. Sabi mo,
Baka naman may magalit sa akin pag ganun yung entrada ko. <laughs> Wag naman dapat ganun.
ah, anong, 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 anong intro?
Baka may magalit sa akin.
Hi guys, man, ano, hindi, luma na yung hi guys.
<clears throat> Gagawan ko ng YouTube talaga yan mamaya ha.
Ah, alam mo na. Hello mga ka-sporty. Kasi meron kang sagwan.
Ay, wa. Ah.
Nagbabike ka. Bowling ka. Nagba-volleyball ka pa.
<laughs> Parang hambog naman na yon. <laughs> Hindi naman nagbo-ball, hindi naman nagbo-volleyball.
Hindi ka na nagba-volleyball.
Makisigaw nga lang ako sa volleyball eh. Huwag na yung volleyball at baka tayo tamaan doon ng bola eh. Matanggalan pa ng ipin.
Ah.
Hello mga kasagwan.
Hello mga ka-hype.
Ngayon.
Hello mga ka-hype.
<laughs> Huwag. Taas naman ako ah. Basta guys, yung ano natin, yung sekreto nating malupit. Dapat pala dinala ko yung ano, power bank. Oh. Ang ganda dito oh.
Hmm, sige.
Ang ganda ano. Parang totoo. Gara. Paano kaya dyan maka ano? Asa na kaya sila, Jo? Wala na. Ha? Bye na. <laughs> Sabi ko sa kanila, ganong oras yung dating natin, hindi agad binuhay.
Diyan ka sa gitna, ah.
Ha? Ba't naman sa gitna? Mababasa ako.
Ayan o.
Baka ako pagalitan. Oh, baka magalit sa akin yung guard.
Pinasarado ko na nga.
Ha?
Pinasarado.
Ah, hindi naman ito yun.
Kabila ko yun.
Sa kabila pala yun. Eh. Ang patubig ni Mayor. Buhay na. Makakapaglaban na. <laughs> Makakapagbanlaw na ng labahan na ito. Buhay na ang patubig. Ay, sa kabila. Wow. Woo. Sarap. <clears throat> Ito sana yung magandang daanan sa gitna eh. Kaso baka pagalitan ako ng gwardiya. Guys, follow nyo ako sa aking YouTube channel, please. Gagawa na ako mamayang gabi. <laughs> Mamaya bago matulog. Woo. Pwede na magbanlaw ng damit. Wow. Nakaka-relax.
Yung malaki, buhay din yung malaki.
Anong malaki?
Doon sa malaki.
Oo. Siguro. Ah, may oras lang pala sila ng buhay niyan. Hmm, tara doon sa kabila. Oo. Pababa yan, oh.
Hindi, hindi siya buhay.
Ay, yung malaki. Ayun, oh, ito lang.
Ah, oo. Bawal ang bike eh, nakasulat doon.
Ha?
Bawal ang bike, nakasulat doon.
Pinasok tayo, no?
Eh, bawal yun eh.
Bawal na kaya. Video ako. Ah, akin na, hawakan ko.
Huwag na, okay na. Ganyan.
Ano na? Ah, punta ka. Maliligo ka?
Hindi. Hindi naman nakakabasa. Parang wala na. Live on YouTube. Hindi siya natalasik ang tubig.
Yes.
Hindi nababasa. O, balo ko to ah. <laughs> Iniwan ko yung bike ko tapos ikaw diyan kadadaan?
<laughs>
Teka lang, teka lang.
Pasok mo pa rin.
Wag.
Ah. Pasok mo rin.
Wag. Ayoko.
One time.
Ayoko.
Huwag kang lang madulas, tatawanan talaga kita.
Kasi bawal dun eh. Nakasulat dun oh.
Ah, bawal nga.
Tara na.
Eh, bata yun eh.
O ano. Hindi pwedeng ano.
Tara na at baka magtago ako.
You wanna take a picture? Inside? <laughs> Ayaw niya, tinanong ko naman siya. Nahiya. Nahiya siya. <laughs> Oh, meron din pala dyan? Mm. Yun lang ang alam ko dati. Ah, maano lang to?
Clear lang.
Oo. Konti lang. Para ka lang ano dito. Nagtatampisaw sa ano. May gwardiya. Malapit na yung karak ah. Jo, nasa na kayo, Jo? Hello. Magkakarak na kami. Sana bukas maka one thousand subscriber na ako. <laughs> Ha?
Magic.
<laughs> Ano yun? Biyahe ni Richiel. Hindi na kasi pwedeng biker dude kasi may biker dude na. Alangang Richiel biker dude. Hindi pwede yun. Ha? Doon sa may tea time? Sige. Dito lang ako sa labas.
Pahinga muna, guys. <laughs> May ako na lang papatayin yung live. Sayang yung load kung papatayin ko yung live. Sama kayo sa amin magbike. Maganda pang magbike ngayon kasi ano, tawag dyan, hindi pa ganun kai, hindi pa mainit. Mahangin. Mahangin siya. Pag kailangan nyo ng bike, may bike akong isa sa bahay. Mountain bike. Siguro ang daming nakuha nila dyan na halaan. Ito na yung tea time ah.
R U C K K.
Pahinga tayo. Magkakarak muna tayo.
Ano gusto mo?
Karak.
Karak saka?
Tsaka,
Marami masyado yung
kahit ano.
gusto mo ng egg sandwich?
Mm, kahit ano.
What sandwich?
Uh, I have a omelette sandwich, egg sandwich, chicken sandwich, beef sandwich, chicken burger, ginger. You have many.
Ah, where, where is it?
All item.
Nandito kami sa tabi ng dagat. Hmm. Pakita ko. Hmm. Diba? Ang kalmado ng tubig. Ang ganda. Nakaka-relax. Hmm. Ang tahimik. Magandang pumunta dito kapag gusto mo magmuni-muni. Kapag, <laughs> kapag broken-hearted ka, punta ka dito, tapos upo ka lang dito sa gilid. Tapos sumigaw ka. <laughs> Tapos mamaya, paglingon mo, nandiyan na yung security guard. <laughs> Isigaw mo lang. <laughs> Paano ba yan, guys? Kain na muna ako. See you tomorrow. <laughs> Gagawa na ako ng YouTube channel ko. <laughs> Ta- tatrabahuhin ko nga yung <laughs> hamon na yun sa akin ni, ano, ni engineer. Kala mo, hindi ko kaya yun ah. Ma- <laughs> Bye guys. Good night.